Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter 3, verses 10 to 13. Huwag ninyong pakanin ang sinumang ayaw gumawa. Binanggit namin ito sapagkat nabalitaan namin may ilan sa inyo na ayaw magtrabaho at walang inaatupag kundi manghimasok sa buhay ng may buhay. Sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, mahigpit namin ipinagtatagubilin sa mga taong ito na sila'y maghanap buhay at mamuhay ng maayos. Mga kapatid, huwag kayong magsasawa sa paggawa ng mabuti. Ang salita ng Diyos. Noong pinagninilayan ko ito sa simula, parang nakakatuwa na huwag mong pakanin ang hindi gumagawa. Paano na lang yung mga tambay, yung mga taong masasaya sa kalsada na walang inaatupag kundi ang kasayahan at manghimasok sa buhay ng may buhay. Kung titingnan kong malaliman ang bahaging ito, napakayaman ng sulat nito ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Pinagtatagubilin namin na maghanap buhay at mabuhay ng maayos. Ang paghahanap buhay ay hindi lamang usapin ng kapital, hindi lamang usapin ng kumita ka, kundi ang sinasabi ng simbahan dito ay magtrabaho ko na mayroong dignidad, mayroong pagpapahalaga. Kahit nga sa bahay, kahit nga ang mga gawaing bahay, halimbawa, naghuhugas tayo ng pinggan. Hindi dahil tayo inuutusan, kundi naghuhugas tayo ng pinggan para ang susunod na kakain ay pinapahalagahan natin. Merong pagpahalaga sa kasunod. Ganon din sa paglalaba, naglalaba tayo para may susuotin ang mga kasamahan natin sa buhay. Hindi ito usapin na ikaw ay lalaki o ikaw ay babae na gumagawa. Ang mahalaga ay may dignidad, may pagpapahalaga sa ating paggawa. Kaya ito ay magandang Hamon muli sa atin at tagubilin ni San Pablo na huwag tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti. Ang kabutihan ang ating nais. Kahit nga sa social media, no, nagpapaabot tayo ng vlogging dahil may nais tayong ipaabot. Nais nating maibalita ang kabutihan o pangyayari sa mga nagaganap. Kaya nga ako, isa din sa aking pinahahalagahan ay ang paggawa ng pagbabahaging ito na kung saan sana'y ang mga nakikinig at nanonood rito ay magkaroon ng kaalaman, may kaunting pagninilay at mailagay nila sa isip at damdamin at maisagawa ito sa pang-araw-araw na buhay. Kaya napakahalaga ang ating paggawa, ang ating pagpapahalaga sa gawain. Sabi nga ng isang content creator na the more na ikaw ay gumagawa ng content, the more na marami kang views. Kung hindi ka nanonood o hindi ka nanonood ng ibang mga YouTubers, hindi ka rin panonoorin ng iba. Kaya napakahalaga ang paggawa na mayroong dignidad, pagmamahal at pagpapahalaga sa gawain. So ito po muli si Kuya Nanding at sana patuloy tayong gumawa na mayroong dignidad sa buhay. God bless po sa ating lahat.